Alright, so good day mga Ka-Yammers. Kamusta po ang lahat? So mga Ka-Yammers, for today's video, papakita ko sa inyo yung mga accessories at mga modifications na ginawa natin dito sa ating Wave one one zero C X na Alpha. Okay? So please stay tuned. Alright, so yan mga Ka-Yammers, no? Uh, again, papakita ko sa inyo yung mga pinagagawa na natin dito sa ating Wave. So una, itong basket, nilagyan natin siya ng basket. Um, nabili ko lang to sa Shopee mga Ka-Yammers. Pero yun nga, mali yung nabili ko. Kasi yung nabili ko, uh, isang butas sa taas. Kasi may mga butas yan para makabit nyo sa, mga, sa tornilyo nyo sa harap. So isang butas sa taas, dalawang butas sa ibaba. So ginawan ko na lang ng modifications yan uh, para pumasok. So yan, goods na siya. So check nyo, kunyari order kayo online, dapat titingnan nyo yung may butas na dalawa sa taas at isa sa baba. Okay? So siguro may mga minor modifications lang kayo na gagawin dyan. Okay? And itong uh, phone holder natin, dati pa to, sa mga dat kinuha ko lang sa mga dati nating motor. So nilagay ko na rin siya dyan. Yung handle grip. So nagpalit na rin tayo ng handle grip. Uh, naglagay tayo ng M D L mga Ka-Yammers. So mamaya papakita ko sa inyo kung saan natin nilagay. And itong hook. Okay. Pinalitan na natin yung hook dito. Naglagay na rin tayo ng voltmeter and charger. So working lahat yan mga Ka-Yammers. Okay. So ito yung charger natin. Okay. So meron na rin tayo ditong hazard. So dito ko nilagay yung hazard natin. So bumili na tayo hazard switch. Okay. And then, uh, dito sa kabila naman. So itong pipe natin mga Ka-Yammers, marami nagtatanong dito eh. So nagkamali ako sa pagbili ulit nito kasi yung nabili natin pang Wave one hundred. So hindi sakto yung elbow niya dito sa Wave C X natin.
So ginawa ko, uh, nagparitubo na lang ako para at least magamit natin to. Okay? And then, um, yung muffler tip, yan. Binili rin natin yan. Online lang. Okay, and then yung rear shocks natin. So itong rear shocks, uh, size nito two eighty millimeter. Kaya kita nyo, naka-lowered na siya. Pero yung ating swing arm, hindi pa rin yan naka ano, hindi pa rin naka, hindi pa natin pinalitan yan. So yung stock pa rin yan. Okay, so, uh, dito pala natin nilagay mga Ka-Yammers yung ating M D L. Yun, yun. Kung mapapansin nyo, yun. Dun ko nilagay. So, yung M D L natin, nandito. Okay. So, kasya naman siya and working yan. Alright. So, para at least sa gabi, uh, maliwanag. Kasi hindi pa tayo nagpapalit ng, uh, L E D na bulb sa headlight natin. Pero in progress naman yun and we'll see kung papalitan pa natin or hindi na. Okay? So itong mga gulong rin natin mga Ka-Yammers, uh, ayan, pinalitan na rin natin. So yung gulong natin sa likod, eighty by eighty seventeen, uh, Leo tires yung pinalit natin. And yung harap naman natin mga Ka-Yammers, uh, ang size niya ay sixty eighty seventeen Leo tires din. Okay? So yung mga rims, uh, stock rims naman yan, uh, mga Ka-Yammers. So yung harap ay, uh, ang alam ko is one point two, tapos itong likod ay one point four. Alright, so yun, no? Um, so itong rims natin, pininturahan lang rin natin yan. Kasi medyo may kalakalawang na yan eh. So pininturahan lang natin ng aluminum color, uh, pati itong swing arm. Okay, so itong rims, yung likod, tsaka harap, yan, pininturahan natin pati yung swing arm. Same dito sa footrest ng passenger. Uh, pininturahan na rin natin. Okay?
Uh, ano pa ba? So itong harap mga Ka-Yammers, since naka-lowered na yung likod, nilowered na rin natin itong uh, harap natin. Kung mapapansin nyo, yun na. Okay, tinabasa natin to dito. Tapos medyo inangat natin yung front shock niya. Okay, siguro mga one and a half inch or one inch yung tinaas ko dito para medyo bumaba siya. Okay? So since naka-lowered na rin tayo, uh, nagpalit tayo ng side stand, yung medyo mababa na. Okay? So yan siya mga Ka-Yammers. Also, another thing pala na inano natin dito, uh, ginawa natin kay Night mga Ka-Yammers, is ginawa na natin siyang full wave. Okay? So, tayo lang uh, tumira nito. Ginawa natin full wave na yung stator, tapos bumili tayo na ng full wave ng, na rectifier. So, para mas maganda yung ano natin, yung charging system natin. Battery, oper- battery operated na rin pala yung uh, ating headlight. So, medyo goods na yan. Okay? So, so far mga Ka-Yammers, yun lang yung mga pinalitan natin at binago natin dito kay Night sa ating Wave one one zero C X Alpha. Okay, so uh, antayin nyo na lang yung mga next update ko sa kanya and mga D I Y na gagawin natin. Alright? So that's all for today mga Ka-Yammers. I hope you like the video. So please don't forget to share and subscribe. Thank you mga Ka-Yammers and peace out.
Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.